Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum. Pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo sa Jollibee para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum. Let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun si nanay, mga kabrum brum. Lapitan natin para ibigay pagkain. Nandito siya, mga kabrum. Lapitan natin, bigay natin ito pagkain. Let's go. Let's go, mga kabrum brum. Nabigay na natin pagkain kay nanay. Let's go.